Pinakidnap ako ng walang hiyang yan! Hindi totoo yan! Hindi ko magagawa yung pilipit na huwag ka lang magbalinis! Huli-huli ka na! Kayo ng kasabwat mo!
Libby!
Gumagawa ng kwento, ha? Di ka namin kinidnap!
Wala po kami kasalanan! Maniwala kayo! Ma'am Charlene!
Ano ba talaga?
Mami, totoo yun! Mami, ako po yung biktima. Ako yung paniwalaan niyo.
Walang hiya kayo!
Ma'am! Ma'am! Ma'am!
Kasalanan! Ma! Kayo! Hindi yung totoo!
Mamang Pulis, narinig niyo ang sinabi ng apo ko, ha? Tinuro na yung dalawang kidnappers na yan. Kailangan makulong yan!
In fairness, wagi ang scheme.
Anong scheme?
Ay, ano ba yan? Bigla ka namang sumusulpot.
Nasaan si Divina?
Bakit mo hinahanap?
Gusto ko lang makibalita tungkol kay Libby. Nakidnap daw si Libby. Kalat na ang balita.
Huwag kang O A. Okay na si Libby.
Anong okay?
Okay na siya. Nahanap na siya. Tsaka, kilala niya yung mga taong nagpadukot sa kanya.
Sino daw?
Bakit ba kailangan mo pa itanong? Ano ba ambag mo? Mag-intay ka na lang dyan. It's going to be a pleasant surprise.
Ma'am!
Wala kami kasalanan!
Raymond! Kailangan tulungan mo ako makulong yung mga yan. Biniktima nila si Libby. Sila yung mga kidnappers.
Oo. I'll do it.
Teka lang po. Wala naman pong sapat na evidence na si Princess ngayon may kasalanan.
Opo.
Talaga ba, Xavier? Kakampi ka pa rin sa babaeng yan? Wow! Pumasok ka lang sa kulungan! Naawa ka na sa kasamaan nila!
Talaga lang ha? Mas may track record yung pagsisinungaling mo.
Oo, totoo yun.
Hoy! Ang kapal ng mukha niyo! Huwag niyong pagtulungan si Libby! Siya lang yung biktima dito! Ganyan pa kayo!
Sandali lang! Hindi natin maayos to kung magkakagulo tayo.
Libby, anak. Sabihin mo sa akin yung totoo. Ano ba talagang nangyari?
Mami, takot na takot ako. Takot na, takot na takot ako. Akala ko, akala ko pa, papatayin nila ako. Wala silang awa. Mami, Dapat makulong sila, Dad.
Dito lang ako.
Dapat makulong sila. Don't let them get away with, with what they did to me, Mom.
Anak, huminahon.
Please, natatakot. Natatakot.
Tawag ka ng ambulansya! Tawag ka ng ambulansya! Bilis!
Raymond! What happened? Oh my God! Magkikita pa tayo! Magkikita tayo!
Huwag na huwag niyo silang pakakawalan dito hanggang nakabalik kami! I-detain niyo sila dito! Hindi pa ako tapos sa inyo!
Oh.
Kayo, kayo po ang parents?
Yes. Opo, ano pong nangyari sa anak ko?
Uh, ang good news, maganda yung resulta ng kanyang B P. But listen, we still have to assess further yung kanyang condition. In the meantime, dito muna siya para mas maganda naming maobserbahan. Ah, uh, but don't worry, she'll get better. I have to do some rounds. Okay?
Thank you, thank you, Doc.
Thank you.
Grabe. Kawawa naman si Libby. Who knows kung ano pinagdaanan niyang paghihirap sa mga kidnapper na yon. Kaya bumigay na rin yung katawan niya.
Kailangan magbayad na may kasalanan nito.
Dapat lang, Raymond. Itinuro na ng apo ko ang mga kidnappers niya.
Han, pwede bang pakinggan muna natin si Libby? Para maliwanagan tayo.
Bakit? Hindi ka naniniwala sa apo ko?
Hindi naman sa ganun, Ma.
Pero pinagdududahan mo ang anak mo.
Naisip ko lang baka nadala lang siya sa galit niya kay Princess. Kaya nasabi niya yun.
Seryoso ka ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Anak mo yung biktima, tapos parang gusto mo pa siyang imbestigahan?
Divina, I'm just being fair.
How dare you? How dare you?
Ma, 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 Tama na!
How dare you? Sa lahat ng nangyari, pagdududahan mo pa si Libby? Wala ka talagang kwentang ina.
Ma, tama na!
Anong matawag mo ako matama-tama na, ha? Yang asawa mong punot dulo ng mga gulong ito. Kung hindi niya kinupkop yung princess na yan, hindi sana mangyayari lahat ito. Hindi ka lang pabayang ina. Enabler ka pa ng isang kriminal.
Ma.